Guys, welcome again kay Graphic Design Daily. So, for today's video tutorial, ang gagawin natin is tarpaulin, promo tarpaulin. Di ba minsan may mga nakikita tayo sa may mga business area na may mga tarpaulin sila, especially kagaya ng panahon ngayon, holiday season, may Mother's Day sale, kagaya ng nakikita ninyo dyan sa screen. So, yan pala yung napili kong template guys kasi magka-customize lang naman tayo. Pero, ang ibabagay natin yung promo tarpaulin na gagawin natin for this month. Kung ano yung occasion na meron ngayon na tinatangkilik yung mga tao. And then, ang mga product na gagamitin natin is, accessories din, pero not earrings. Ano naman tayo? Necklace and rings. Or sa rings ang gagawin natin. No? So, syempre, aalisin natin ito lahat. So, magka-customize lang tayo, guys. Oops. Delete. Delete image lang. Kasi kailangan natin yung mga frame. Madali lang naman mag-add ng frame, guys. Delete image, delete image. Then this one is, we can delete this image also. Ayan, babaguhin natin yan. Yung color is, gawin natin green. Okay. And then, siguro maganda dito white. For example is, ano bang maganda? Fashion accessories. Ang website, www.fashionaccessories.com. Fashion.com. Since mga rings yung product talaga na ilalagay natin. Maganda siguro kung gagawin natin tong red. Oops! Green to guys. Wait lang. Green siya, green. Okay. Kung gagawin natin red or white. White na lang tong mga ano, letters. I-white natin sila. Itong sale, gawin natin siyang red. Okay. Diba? Napaka-easy lang. Napaka-easy lang gumawa. Holiday sale. Holidays. Holiday sale. Up to 30% off. So, maglalagay ba tayo ng mga iba-ibang design dyan? For example, snowflakes, wow. Or something dotted line. Maglagay tayo ng mga dotted line here. Ito, oh, maganda itong mga ganito. Bet na bet na bet na bet ko itong mga ganito eh. Kung nilalagay lang siya dyan, wala lang. Kung ano lang, magandang design lang, di ba? Oh, see?
Tapos, duplicate natin. Lagay natin sila din. Pero, layer natin, send to back. Para nasa back siya ng mga ano. Duplicate. Tapos, ang duplicate natin is yung frame. Dito na tayo mag-duplicate. So, dito naman siya. Send to back rin natin siya. Ito, duplicate. Dito naman siya sa baba. Ayan. Tapos, mag-add tayo dito ng sa picture ng rings. Wedding ring, diba? Photos. Oh, ganda. Oh, for example, ito ang highlight. No, hindi ka dyan. Detach email na email. Detach natin yung image kasi kailangan nandyan siya. Tapos, ito pa, engagement ring. Bagay siya dito. Rings. Uy, ang ganda. Back. Okay. Mahilig kasi ako sa singsing, guys. Ay, ang ganda nito. Hindi, dito yun. Hindi, i-detach natin yung image. Baka may makita pa tayo mas maganda. Uy, ang ganda. Amazing. Ito, ito, ito. Bakit wala siyang ano? Wala siyang background. Kaya, ayan. Hanapin natin yung may background. Ayan. Ayan. Tapos, ayan. Ayan, diba? And then, try natin maglagay ng mga sparkle. Sparkle dust. Diba? Ang ganda, ganda naman nun. Parang mas maganda kung ito na lang yung lagay natin. Oo nga, alisin nga natin ito. Uy! Uy. Alisin lang natin itong mga to. Yung mga dot, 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 dot. Kasi ilagay natin to. Parang ang ganda pa ganito. Diba? Then mag-duplicate tayo. Lagay lang natin dyan. Uy! Ayan. Then send to back. Pati itong isa, send to back din natin. And then, mag-duplicate ulit tayo. Dito naman natin siya ilalagay. Ah, maganda rin pala pag hindi siya naka-send to back, no? Pero, matatakpan na kasi yung mga singsing. Mag-send to back na lang.
Okay, layer, send to back again. Oh! Oh, gulat na gulat yun, ah. Send to back. Tapos, duplicate. Another send to back. Oh, naka-send to back na siya. Guys, nawala yung nandito. Mag-duplicate tayo, nawala yung nandito. Ito, papalitan ko pala itong singsing na to. Ayoko na. Uy! Detach image. Alisin natin siya. Hanap tayo ng ibang rings, photos. Ay, ito maganda. Ito. Lagay natin siya dyan. Ayan. Diba? O, see? So, meron na tayong tarpaulin. Fashionrings.com. Yung sale, guys, pwede pa natin siyang lakihan. Yung holiday din, pwede pa din natin siyang lakihan. And then, evolve natin yan. Yung sale, naka-bold. Yung holiday, evolve din natin. Then, try natin na maglagay ng effects dito sa word na sale. Hello. Ang ilalagay natin is white. Oops. Ayan. And then, effects din tayo dito sa mga up to 30% off. Pero ang ilalagay natin dyan na color is red. Pero pwede na palang hindi bold. Mas maganda pag hindi na. O see, ganyan lang guys kadali gumawa ng tarpaulin. Diba? Maganda no? Ang ganda. Very demure. Very mindful. Very cutesy. Very simple. No? May mga, alam nyo guys, lagi ko din sinasabi sa inyo, maraming mga client na mas gusto nila yung mga simple lang yung design. Mas kagaya niyan, very simple lang. Oops, wala palang picture tong isa. Maghanap pa tayo ng rings na ilalagay natin dyan. For example, yan. Lagay natin dito. Okay. Ayan. Hindi lang siya kita. Wala lang. Pang-design lang din naman yun, guys. O, see? So, ganyan lang kadali gumawa kay Canva ng, tawag na ito, ng tarpaulin kapag magko-customize kayo ng template.
Napaka-easy talaga ng buhay na ngayon, no, kapag gagawa ng mga graphic design. Unlike before, mga 10 years ago, <laughs> 5 years ago. 10 years ago, wala pa naman kasing Canva noon eh. Pero ngayon, napaka, very, ano na, napaka-dali. Very easy na talagang gumawa. Ayan. So, mag-practice din kayo guys. Meron kasi maraming template dyan kay Canva na free. Ang maganda, mag-download kayo ng Canva application, then mag-practice kayo mag-edit para ma-practice din yung mind ninyo na makapag-isip ng sarili ninyong design. Kasi minsan nakaka-drain mag-isip. Tapos, huwag kayong ma-pressure kung hindi kayo naka-pro account. And then, ang piliin nyo lang lagi sa elements, sa mga template na isa-search ninyo is yung free. Madami namang free dyan, marami kayong magagamit dyan. So, wala. Nagustuhan ko lang yung outcome. Kasi, it's holiday. So, dahil holiday season, madaming mga sale, no, na talagang minsan pa nga up to 50% of 70% off. So, yun lang guys. Thank you again for watching. So, stay tuned for our next video tutorial. Thank you sa pag-watch kay Graphic Design Daily. Bye! Ingat!